Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Dahil sa ginawa ni Magnus kay Aling Luisa, pinatunayan lamang niya sa publiko na totoo ang mga paratang para sa kanya at nasa kritikal na naman ang buhay ni Aling Luisa. Kaya sasampan ulit ni Gigi si Magnus ng kaso. Gayunpaman, pumunta ang mga pulis sa bahay nila Magnus para hulihin ito sa kasong prosmated homicide. Ngunit pinaalis ni Riley ang mga kapulisan dahil wala sa kanyang pamamahay si Magnus sapagkat hiwalay na silang dalawa at hindi nila alam kung nasaan na ito nagtatago ngayon. Pero hindi alam ng mga kapulisan na nagtatago pala si Magnus sa loob ng bahay at confident pa si Riley na magagawa nito ng paraan ni Magnus ang lahat para matakasan ang batas. Samantala, pinagsabihan ni Eric si Jared na huwag niyang samantalahin ang mahinang loob ni Gigi at may pinagdadaanan ito para makuha ang loob ni Gigi. Ang sabi ni Jared na kung pwede ba tigil-tigilan na niya ang pagsiselos niya. Ang sabi ni Eric, hindi siya nagsiselos pero ina-admit niya na mahal niya si Gigi. Kailan matatapos ang kasamaan ni Magnus? Yan ang ating abangan sa Magandang Dilag. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!